May epekto ba ang menstrual cycle sa kulay ng balat mo? Oo, malaking epekto ng menstrual cycle sa itsura ng balat mo. Bawat linggo ng cycle mo, may nagbabago sa hormones at kasama dyan ang skin mo. Days before your period, tumataas yung progesterone at testosterone, kaya nagiging oilier ang skin. Ano ang resulta? Breakout sa jawline, whiteheads, at minsan cystic acne. Pagdating ng actual period, mas dull, dry, at sensitive ang balat. Kaya kung bakit kahit may skincare ka, parang hindi rin gumagana. Sa post-period phase naman or after menstruation, tumataas yung estrogen. Ito naman ang stage kung kailan blooming ka, glass skin ang peg, at ang dali mong mag-glow. Kaya kung napapansin mong parang roller coaster ang skin mo, hindi ka nag-iisa. Normal lang yan. Hormonal yan. Pero pwede mo pa rin ma-manage through hydration, gentle products, at pag-iwas sa harsh exfoliants, lalo na sa PMS phase. Comment "skin cycle" kung relate ka sa monthly breakout drama. Share this sa girl bestie mong laging nagtatanong kung bakit ang clear ng skin niya last week pero ngayon disaster zone na ulit.